Ayan po, hello po, good morning. Ayan, dito kami ngayon sa ano, sa PhilHealth. Kasi sinamahan ko yung asawa ko kumuha ng ano eh, PhilHealth I D. Oh, ayan siya, oh. Ah, number one kami, number one <laughs> sa pila. Ayan, hindi pa nga sila nag-umpisa mag ano, oh, mag-operate. Ayan po. Oh, ito. Mm. Yan, konti lang ngayon, oh. Friday kasi ngayon eh. Friday. Kaya konti lang ang ano dito eh. Konti na lang yung kumukuha. Ayan. Kasi gusto ng asawa ko, samahan ko siya eh. Kasi ako na ngayon nauna kumuha dito ng ano eh, PhilHealth I D. Kaya, ayun, ako na ang nag-fill out sa form niya para mabilis. Ayan. Ayan, makakauwi kami ng maaga. Kasi number one ang asawa ko. Hindi pa sila nag-uumpisa eh. Ayan, oh, naka number one yung asawa ko, oh. Sa priority lane. Ayan. Hmm. Ano ba hinahanap? Hinahanapan siya ng national I D. National I D, mayroon na siyang senior I D. Ang hinihingi sa kanya, national I D.
<clears throat>
Address niyo po. Anong address niyo po?
Ano
Palitan ko lang po.
Kasi kuya.
Ay, meron.
Kasi lang gustong-gusto ko yun. Ano ako matagal na ako. Lalo na yung sa S S, yung pina-change ko yung apelyido ko, yung original. Kasi nagamit si ma'am yung chip ng S S. Sabi niya, kuya, dagdagan mo yung lapit apelyido ng ano, asawa mo. Kasi hindi pwede yun, mga ano, hindi nagamit. Pinalitan ko, kinuha yung S ko ng asawa yung saka yung death certificate. Kasi yung mga asawa ko, original. Palitan mo na.
Pakibasa lang po.
Ayan, katapos na yung asawa ko. Ang bilis lang naman kumuha ng ano eh. Ang bilis lang naman kumuha ng PhilHealth I D. Ah. Oh, ayan, tapos na. Uwi. Uuwi na kami. <laughs> Ayan po, tapos na. Oh, ayan, tapos na siya. Oh, ikaw na. Mm, di ba? Ang dali. Ang bilis lang. Oh. Uwi na. Palaminit na lang yan. Mm.
Asan na yung iyo? Ipapalaminate sabay.
Sa, andito, saan? Doon sa area? Doon na lang.
Oo.
Saka na lang yan. Pagdating na lang doon sa bahay. Ayan, tapos na. O, maaga kasi kami umalis sa bahay, six thirty. Kaya ayan, tapos na kami agad, oh. Ayan na. Hmm. Hmm.
Let's go. Almusal.
Teka, teka lang. Halika na, uwi na kami. Tapos na. Oh, ang bilis lang, oh. Ang bilis. Ha?
Sulat yung dating address.
Hindi.
Sa akin pinasulat kasi nakaregister sa akin.
Eh kasi mayroon ka na dating, ano, PhilHealth nung O F W ka pa eh. Kaya ayan, dito na tayo. Dito na, oh. Dito. Ayan, maagang nakauwi. Oh, Friday. Pero, ayan, oh, marami pang tao dito sa labas, oh, na nakapila, oh. Ayan. Dami pang tao, oh. Ayan, oh, adami. Ayan. Uwi na.
Sige na agad.
Oh, ayan na, uwi na.
V I P kami.
Ah, <laughs> uwi na. Mm. Uwi na. Natapos na. Ayan. Mm.
Oh. Nung nakaraan, nung pumunta ako rito, hindi yan umaandar na ano eh, pababa eh. Yan. Oh, saan tayo? Kain tayo sa Jollibee. <laughs> Almusal sa Jollibee. <laughs> Dito tayo dumaan, oh. Ayan, dito pa talaga dadaan. Yan, oh. Ayan lang. Oh. Dito, doon na doon yung ano, oh. Ata, pumunta. Oh, yeah, yan, agihan. Ayan, sarado pa yung ibang mga ano eh. Maaga kami. Oh. Sarado pa. Ayan, oh, mga nagpakaano pa sila, oh. Kasi, ayan nga, maaga kami. Ayan po, dito na lang po kami. Ayan, thank you, thank you for watching. Ayan, wala akong mga upload pa kasi na ano eh. Ilang araw na akong walang upload. Lagi lang kasi ako nasa bahay. Ayan. Dito na ang labasan. Dito. Ayan. Ah, punta tayo sa Jollibee. O, halika na. Kain tayo sa Jollibee. Ayan, mag-almusal daw muna kami sa Jollibee. Oh. Aalmusal kami sa Jollibee. Andito yung Jollibee. Oh. Ayan. Dito. Diyan. Aalmusal muna kami. Ah, mayroon naman discount ang senior eh. <laughs> Sadya, ayun ang kagandahan pag senior na eh. Marami ng benefits. <laughs> Dito sa Jollibee ay malalaki-laki yan discount. Oo. Dito na sa Jollibee. Uh, ang Jollibee. Yan. Dito muna kami. Okay. Okay. Ito po. Ayan, walang tao, maraming tao. Thank you po. Bye-bye. Thank you for watching po. God bless po.